Okay guys, panibagong araw, panibagong gabi. Ayan. Welcome sa parating na 2025. Kaya picture-picture muna. Ayan. Galing na kami ng simbahan. Magpictorial muna bago kumain. Kain kami ngayon dito sa taas at sa baba naman mamaya. Okay guys. Hello. Hello guys. Okay guys. Hi. Ayan, pictorial muna kami.
Diri ako sa gilid.
Andre?
Sige, sa'yo na ton.
Oh, aman.
One, two. Dito ra ka, dito.
Hama ka, oh. Hama ka, boy.
Oo.
Di ako kang Clyde.
Oo. One, two, okay.
Flash.
Ah, diri sa siya sa ako lang tao.
Ano ba?
Nag-vlog man diri.
Sa ayan, ikaw paglihok.
Dapat mo pitik-pitik buding.
Pictorial muna, nagpictorial. Uy, bitaw pitik dapat nagdai blink blink down.
Butay nang kuan.
Flash.
Ah, dito ba sa oh ato.
Dili ka mo tanaw. Okay, go. Okay.
Trote, ito puti.
Ito pa isa, Waki.
Isa pa.
Walkers.
Okay, guys.
Last, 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 last.
Last 2 minutes. Happy New Year!
Upo, Clyde. Clyde, sir, gusto yung upo.
Opo, opo, gamay, Clyde. Opo, opo, gamay.
Oh, yan sila na klaro.
Ano na,
Dili, dili, dili. Ay, ay, ay.
Okay.
Pictorial muna, pictorial.
Okay na.
Salamat sa another year na na tana i-bless kami nimo sa next year. Unta iladyo kami nimo sa mga talagman, sa mga sakit, sa mga unsa pa mga bad things mahitabo. Tataan kami nimo na kusog na lawas and <clears throat> mga blessings pa, more blessings sa bless nimo among family and love you, Lord. Amen.
Wait.
Ataw, kay
Usok mo lang diri. Di man sila ko nung
Tagilid ko lang si Jema. Sige ko na ko. Agay.
Waya.
Oh, waya waya na. Di man sila Kay waya man ang ila.
Dila, guys, oh.
Kuan.
Dila ng litson.
Pa-join na nimo ni Clyde. Pa-join na nimo para makakurta. Sadya na tayo ng mata kay Booking.
Guys, nag-burn out, guys.
Salamin.
Burn out.
Ba?
Burn out dito sa amin, guys. Oh, tingnan nyo.
Salamin?
Pikit salamin.
Kaya mo sa kuan sa salamin sa amin, bildo. Ano sa pagkabil mo pilit ang kuan?
Kasi jaon.
Tao pa ton.
Tao patan.
Lubot na.
Burn out, guys.
Grabe ka lang pagka-burnout daw. Perfect ka doon.
Sakto ra.
Sila mo musiga.
Tulog kita diretso.
At tulog yung sa gawas.
Ang sa una.
Grabe lagi na pusin nga daan. Pagkita ini.
Patay Sir Nico.
Post lagi ng kuman, ba, banatan dyan Sir Nico kuman. Sa syudad, browser.
Pagkato na ko kuman.
Guys, kakain na naman kami dito sa baba, guys. Eh, oh. Kain na naman tayo. Kanina doon sa taas. Maya-maya dito na tayo. Ang oras natin ay 11:40, 40, 45. Ayan, oh. Okay? Maya-maya kain tayo dito.
Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Yaman niya pandar na motor glide. Aman motor an yabi. Adto ko an yabi. Happy New Year! Kuan yabi. Yan, mag-fountain, fountain. Lighter, ah? Lighter. Sabihan man kayo naman dyan ng kuan. Tricycle. Daan na yung tricycle, oh.
Happy New Year.
Ang konti lang. Parang ano lang yun, ah.
Kain na.
Oh, kain na, kain na, kain naman, kain na naman. Sawa, sweet, sweet. Mga sweet na naman tayo mamaya. Sweet, sweet na yun. Yun lang.